Bakit po?
Nung nakita ko yung setup mo, honestly, ako, ilan na yung ano ko, warehouse gym ko. Pero walang biro, na-amaze ako doon sa pagkaka-design mo at sa concept mo nung gym. Gandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So nandito tayo sa Romseville, Koronadal City, sa Playground Fitness ni Sir Von. Sir Von, pakilala ka naman.
Ah, hi, ah, ako po pala si Idevon Lubaton. Ah, owner ako, one of the owner of the Playground Fitness Gym.
Sir, eto, dinayo ko pa talaga itong Koronadal para lang makita yung Playground Fitness.
Yes, sir.
Alam mo kung bakit?
Thank you, thank you, thank you.
Nung nakita ko yung setup mo, honestly, ako, ilan na yung ano ko, warehouse gym ko.
Bakit po?
Pero walang biro, na-amaze ako doon sa pagkaka-design mo at sa concept mo nung gym. So, kwento mo naman, brief na story, paano ka naka-arrive ng ganitong klaseng idea para sa gym?
Thank you, thank you. Ah, syempre sleepless nights. Ah, tingin-tingin ako ng concept ng gym sa outside ng Philippines, then dito din. Then nag-ask na din ako sa mga clients kung anong mga concern nila, kung anong gusto nila. So yun, naka-arrive ako ng design na high ceiling. Then given naman may parking eh sa labas eh.
So basically, yung concept mo galing sa opinion ng mga posibleng kliyente mo.
Opo.
So that is why, paliwanag mo, ano-ano meron ba dito sa gym mo?
Ah, sa labas oh, meron tayong football field. Then dito ho, sa loob ng gym, ah, can accommodate ah, various ah, exercises. Pwedeng weightlifting, powerlifting, then CrossFit.
Okay, nakita ko may boxing ka dito, di ba?
Opo, may boxing din ho, may martial arts.
Oo, oo. So basically, kung ano man yung discipline mo sa fitness, meron ka. Kasi I heard, meron ka rin mga taekwondo tsaka mga martial arts dito.
Yes po. Opo.
So kung ano yung kailangan mo, meron sila dito.
Yes po.
Gandang concept yon kasi alam mo kung bakit. Kasi ngayon, yung fitness kasi, hindi lang siya iisang discipline. Dati kasi, ako, matanda na ako eh. <laughs> So dati, ang gym sa amin, gym baka lang, buhat-buhat lang.
Buhat-buhat lang.
Oo, pero ngayon, sobrang nang advance yung ano, yung fitness industry na alam mo, interrelated siya.
Yung yes po.
Kumbaga, yung nagko-CrossFit, kailangan din nun nagbubuhat.
Opo.
And vice versa.
Yes po.
Eh, speaking of interrelated, gusto ko rin ma-discuss natin yung ano eh. Ano yung original na business nyo o iba pang mga businesses nyo para malaman nila kung ano yung relationship din kung sakasakali sa gym.
Okay. Ah, one of the businesses po na meron kami is may school po kami. Ah, meron din po kami mga farms. Meron din hong tarpaulin printing and water refilling station. Pero yung ibang mga businesses, small businesses, own consumption lang ho. Kasi own consumption lang ho.
Ano rin? Ah, for con consumption. Oo.
Oo, own lang consumption kasi yung Business namin is kung ano yung malaki yung expense, yun yung ginagawa namin business. Para ikot-ikot lang po yung income.
Tama.
Then, additional na yung sa outside.
Alam mo, sa business school, napag-aralan namin yan, pero first time ako talaga naka-encounter nung ganitong sitwasyon. Kasi yun yung tinatawag namin na business psychology.
Yes po.
Kumbaga, di ba sabi mo may printing kayo.
Opo.
Okay, yung printing mo, separate siya na, na company na pwedeng tumanggap ng uh, ibang order.
Sa labas. Opo.
Pero pwede rin siya na makatulong doon sa operation ng ibang kumpanya nyo, katulad nitong ano, tong gym.
Gym.
Pwede to, may mga need to na printing, di ba?
Sa for marketing. Opo.
Pero magbabayad ka, magbabayad ka naman, hindi naman libre yun, eh, di ba?
Opo. Hindi libre.
Pero at least kumikita yung company, company na yon, hindi na ibang kumpanya pa ang nakikinabang doon.
Opo.
That's good. Pero itong gym, ah, paano to makakatulong doon sa ibang mga businesses mo ba kung sakasakali?
Eh, tulad po ng sa school, pwede siya makonect. Kasi po may athletes kami. So pwede pong ititrain yung athletes ko dito. At the same time, one of the requirement na ma-open yung bagong course uh, is a gym. So yun yung makatutulong sa, sa school.
Kaya ako natutuwa talaga doon sa concept mo na yun. Alam mo bakit? Kasi maski pumunta ka sa Manila, hindi lahat ng Manila na colleges may ganitong klase ng facilities para sa athletes nila.
Opo.
Alam mo, marami ako nakita doon, basic.
Basic lang.
Maski yung mga high-end na mga school, meron silang basic pero hindi ganito.
Opo.
Pero maganda doon sa sabi mo, para siyang ecology nga. Standalone to eh, di ba?
Oo, standalone.
So pwede siyang tumayo on its own, kikita yung gym, pero pag ikinonekta mo ngayon doon sa school mo, parang ang ganda ng school na yon, may facilities na para dito.
Sa school. Yes po.
And,
Uh, additional marketing for another business po.
di ba? Tsaka tell me about doon sa mga athletes dito kasi ang pagkakalam ko, ang daming mga athletes na nanggagaling sa province. So paano makakatulong to?
Yes po. Uh, so makakatulong siya by the help of uh, strengthening, agility, and proper guidance po ng uh, muscle safety nila for less injuries.
Tama, tama, tama. Tsaka ano, nabibigyan mo ng facilities yung mga tao kasi
Oh, yung magandang facilities. Yung kulang kasi sa atin, sa mga atleta natin is support. Uh, hindi lang financially support and kuwan pa, uh, tawag nito, uh, training support din sa kanila.
tama yun, tama yun. Kasi pag minsan, pag minsan na nangyayari sa atin, nakakagawa tayo ng magaling na athlete, pero dahil sa skilled na siya eh. Pero may mga athletes tayo na may potential, pero hindi ma-develop kasi walang ganitong klaseng access.
Opo. Yan. Uh, yun yung isang factor.
Merong, eh nakita ko yung mga coaches mo, paliwanag mo yung mga coaches mo, ano-ano yung mga specialties niya.
Yes po. Uh, yung coaches ko is apat. Yung isang ko, dalawang coach ko is pa, for boxing. Pero yung isang coach doon sa boxing is ah, intended for strongman uh, training.
Di ba? Oo.
Yung isang coach is for weightlifting. Yung isa specialized sa pure boxing and martial arts. Yung isa for recovery and um, recovery muscles po.
Okay, good. Alam mo, na, na opinion ko lang to, di ba? Apat yung coaches mo. Pero napansin ko, iba-iba yung mga specialties nila.
Yes po.
Pero sa tingin ko, may magandang consequence to. Kasi malamang hindi sila naglalaban-laban doon sa special.
Oh, di sila nagbabanggaan.
Tama, pwede pa sila magpasahan just in case, oh, uh, healthy competition.
Ah, healthy competition po.
Alam mo, isa sa mga sakit sa mga high-end gym yan, na yung mga uh, instructors, stressful yun eh, toxic yung community, kaya nag-aagawan sila.
Yes po. Opo.
Nag Tapos yung kumpanya mo apektado dahil doon.
Agagawan sila. Yes po.
Tama, tama yun, tama yun.
One goal ko po kasi dito sa gym is magbi-build po ng community. A community as a whole po.
Alam mo, yun din yung motto namin. Especially ganito yung concept mo, maganda makagawa. Yung, kumbaga, hindi ka lang gym eh. Yung binibuild mo rito community.
Opo.
So, paano mo nabibuild yun? Kagaya nung, ano, nung mga activities na meron kayo ginagawa nyo rito.
Ah, soon po magpa-plan po kami ng ah, events.
Good, good, good.
Then, siyempre interaction po sa clients.
Oo, oh, tama yun.
Ma- starting po yung mabibuild ng community to interaction po sa clients mo as a owner.
Tama yun. Ang suggestion ko ngayon, which is ginagawa namin yan, mer meron kaming within sa gym na friendly competition.
Yes po.
Later on, pwede kayong mag-invite ng mga ibang mga gyms or athletes.
Yes. Ah,
Friendly lang naman yun. At least, alam mo yung na-challenge yung mga tao.
yes, oh.
Kasi the more na na-challenge ka, mas gusto mo na ina-upgrade yung mga skills mo, yung P R mo, nilalakihan mo.
Yes po.
So, uh, bago natin tapusin to, uh, paliwanag mo magkano yung mga pricing nyo rito kung sakasakali para just in case na maging interesado yung mga tao taga rito, ano yung kailangan lang malaman dito?
Yes po. Yung pricing po namin dito is may membership fee kami na five hundred. So, all amenities na po yan. Mga gamit.
Okay, speaking of amenities, nag-C R ako kanina doon. Ang ganda ng C R nyo doon. Pang-hotel yung C R nyo.
Opo, may hot shower po lahat.
Oo, may hot shower kayo doon. Ang ganda doon.
Yes po.
So, pwedeng maligo rito.
Yes po.
Sa ganung presyo lang, pwede pang maligo.
Opo. Sa five hundred, membership fee five hundred pesos, yung monthly po natin ng P R T lang is one thousand.
Sobrang one thousand, oo.
Pero pag may boxing po, syempre need, need po talaga ng coach with boxing.
May additional. Oo, may additional yon.
So, two five po.
Oh, tatama lang mo yan. Very, very competitive. Tsaka alam mo, sa totoo lang, once na makita nyo, pumasok kayo, alam mo, ka, gaano kalayo to sa Cavite. Talagang sinabi ko, dadayuhin, dadayuhin.
Yes po.
Alam ko bakit? Na-mesmerize talaga ako. Pina, lagi kong pinapanood yung video nito. Makita nyo naman, sinishare ko palagi sa page ko. Gusto ko yung concept mo, honestly, kung paano mo sinet up to, perfect na perfect talaga doon sa ano.
Yes, sir. Thank you. Thank you, thank you.
Na-inspire ako doon. So, ah, Sir Bon, last, imbitahan mo sila pumunta rito. Paano sila makapunta rito? Address nito.
Yes po. Ah, Dito lang po yung located yung Playground Fitness Gym sa Koronadal City po, South Cotabato. Sa Rome Civil po, Rome Civil po.
Ano po yung landmark papunta rito? Kung sakasakali, ano yung pinakamalapit?
Ah, pinakamalapit po is yung harap po ng Cinnamon Island, doon sa Aguirre Football Field po.
Ayun, so, oh, sa Aguirre Football Field, yun yung nakikita ko lagi. So, kung malapit kayo doon sa area, kung, kung wala ka man sa Koronadal at malapit na, na city or municipality, I suggest, bisitahin ito, hindi kayo magsisisi. So, Sir Von, maraming salamat po.
Thank you po.
Ah, ako po si R P na Gym Depot. Magandang araw po.